Pagtatangi lang ng tao eh, naba, nasisira na yung pagtupad mo ng buong kautusan eh. Kasi tumutupad ka ng buong kautusan, tinitisod mo yung isa, ayaw mong paniwalaan yung isa. Eh, nagiging suwail ka sa lahat. Kasi ang nagsabi na huwag kang papatay, siya rin ang nagsabi huwag kang mangangalunya. Siya rin naman ang nagsabi huwag kang magtatangi ng tao. Eh, alam mo, ngayon sa ating panahon, yung pagtatangi ng tao, para bang pangkaraniwan na lang yan sa mga iba eh. Sa iglesia, hindi dapat makita yan eh. Yung para bang pagkamahirap, aapihin natin. O kaya yung, yung mahirap, baliwala na sa atin. Yung kapatid na gusgusin, yung kapatid na mabaho dahil amoy pawis, walang pambili ng toothpaste, walang pambili ng maraming damit, eh walang pambihis, umaamoy pawis, anak pawis, patay gutom. Parang baliwala. Huwag niyong gawin yun, mga kapatid. Sinusunod mo man ang lahat ng kautusan. Nakikita ka naman ng Diyos na nagtatangi ka ng tao para bang binabaliwala mo yung mga mahihirap at inirerespeto mo naman yung mayayaman at mga implu- maimpluwensya. Ay nako, nagtatangi ka ng tao niyan. Yan.